Ito na ang inaabangang laban sa pagitan ng Los Angeles Lakers laban sa Los Angeles Clippers. Sa first quarter, mabilis ang pagsisimula ng Clippers, kung saan nagtala agad ng eight points sa unang minuto ng laro, salamat sa back-to-back three-pointers ni Kawhi Leonard. Hindi naman nagpaawat ang Lakers at agad sumagot sa magandang pasa ni Dorian Finney-Smith na nagresulta sa isang easy dunk ni Jaxson Hayes. Maganda ang shooting ng magkabilang panig, kaya't nagsasagutan sa opensa ng dalawang koponan. Dahil ito ang pangalawang sunod na laro ng Lakers, nahirapan silang makasabay sa simula at nalamangan sila ng ten point ng visiting team. Pero hindi nagtagal, nagawa nilang dahan-dahang bumawi. Pinangunahan ni Lebron James ang paghabol na nagtala ng seven points at three rebounds, kaya natapos ang first quarter na dikit ang laban sa score na twenty-five to twenty-four pabor pa rin sa Clippers. Sa ikalawang quarter ay naging agresibo si LeBron, agad nagtala ng four points dahilan upang makuha ng Lakers ang lead sa Clippers. Sa ten minute mark, pinalitan si LeBron ni Luka Doncic na nagpatuloy sa magandang opensa ng Lakers. Isa sa mga naging susi sa pag-abante ng Lakers ay ang rookie na si Dalton Knecht na kahit nag-struggle sa mga nakaraang laro, nakahanap ng rhythm at nagpakawala ng back-to-back three-pointers. Dahil dito, lumobo ang lead ng Lakers sa nine points. Bukod sa mainit na shooting, maganda rin ang ball movement ng Lakers na pinangunahan ni Luka. Sa five minute mark, nakapagtala pa sila ng mini-run matapos ang slam dunk ni Trey Jemison at strong drive ni Luka Doncic, dahilan upang mapilitang tumawag ng timeout ang Clippers. Sa depensa naman, nagpakitang gilas si Jordan Goodwin kung saan inagawan pa niya ng offensive rebound si Ivica Zubac na nagresulta sa dagdag pang puntos para sa Lakers. Maganda nga ang pinapakita sa laro ng mga two-way players ng Lakers na sina Trey Jemison at Jordan Goodwin. Sa huling dalawang minuto, bumalik si LeBron at agad na nagtala ng mid-range jumper upang mapanatili ang nine-point lead ng Lakers. Subalit hindi rin bumitaw ang Clippers, gumawa ng mini-run para ibaba ang lamang sa five points. Natapos ang first half na dikit pa rin ang laban sa score na fifty-nine to fifty-four lamang pa rin Lakers. Sa third quarter, nakabawi ang Clippers at nakatabla sa laro matapos bawasan ng five points ang lead ng Lakers sa halftime. Malaking kawalan nga sina Hachimura at Reaves para sa Lakers, lalo na sa opensa kung saan nahirapan sila. Samantalang ang Clippers naman ay patuloy na nagsasamantala sa bawat pagkakamali ng Lakers. Nagkaroon ng magandang run ang Clippers at nakakuha ng one-point lead salamat sa isang three-pointer mula kay Kawhi Leonard. Pero buti na lang at nakakuha ng four points ang Lakers mula sa drive ni Luka Doncic at isang steal ni Goodwin. Grabe ang hustle na pinapakita ng two-way player na si Goodwin na naging malaking factor sa laro. Sa pagtatapos ng third quarter, nagkaroon ng mini-run ang Lakers sa pangunguna ni Lebron James. Ang depensa ng Lakers ay naging solid lalo na nang maisahan ni Vanderbilt si James Harden at makuha ang bola na nagresulta sa isang foul kay Harden. Natapos ang third quarter na may score na eighty-three to seventy-seven pabor sa Lakers. Sa fourth quarter, palitan ng puntos ang magkabilang team pero di nagpatalo ang Lakers at gumawa ng run para makuha ang lead at hindi na makahabol ang Clippers sa Lakers. Sa huli, nakuha ng Lakers ang panalo na pinangunahan ni Luka Doncic at Lebron James.